Buenos dias, amigos y amigas. Earlier, we discussed about the political and geopolitical, international geopolitical repercussions of the 21 reclamation projects being undertaken at the mouth of the Manila Bay, stretching from Cavite all the way to South Harbor. Ginagawa po ng mga Filipino businessmen and partly financed by Chinese businessmen ng mga mega cities dyan, mega cities, modern cities with hotels, entertainment centers, parks, and convention centers, and syudad po, think about global city, parang ganun po. Right there at Manila Bay, and nakikita nyo ngayon, frenzied or very, very aggressive yung build up dyan. Ngayon, they are putting kwan sila, they are building up yung soil foundation dyan. And we discussed earlier yung repercussion nito, lalo na yung fears raised by America na yung ilan sa mga contractors dito ay yun rin ang mga contractors na gumawa ng Chinese bases sa West Philippine Sea or Chinese military fortresses dyan sa West Philippine Sea. And there is the possibility na hindi natin masasabi sila po ang may-ari ng mga reclamation projects na yan, measuring from 200 to 500 hectares big, na maglalagay rin po sila dyan. Hindi lang siguro mga Chinese na kunwari businessmen, pero membro pala ng PLA or People's Liberation Army, yung military arm ng China, or maglalagay po sila ng mga missile dyan at mga bomba dyan aimed at the Philippines, Taiwan and Japan and South Korea, yung mga bansa na kumakalaban rin sa China. So, na-raise rin naman ng US government about the issue of the ecological risk dito sa project na ito. So that's why today we are going to delve on that issue kasi this is also puwera sa military threat.
And virtual invasion. Parang na-invade na talaga nila po tayo. Isipin nyo na lang kung maglagay sila dyan ng 1 milyon na mga tao na kunwari mga negosyante, mga workers dyan, mga kunwari mga office workers, pero yung pala <laughs> mga military, mga membro para yun ng PLA, People's Liberation Army, and ready to attack us. So wala na tayo. Manila can be taken in a day at hindi na sila kailangan magpadala ng barko, eroplano, or helicopters to do that. So, in relation to that po, Senator Cynthia Villar has already raised the warning na because of this reclamation projects approved and supported by former President Rodrigo Roa Duterte, sabi niya kung matapos ito, pwede magkakaroon ng 6-meter flood or 6, oh no, 8-meter flood or 3-story building tall na tubig baha. Diyan, excuse me, diyan sa Las Piñas, sa lugar niya sa Las Piñas, sa Parañaque at Bacoor, Cavite. Sabi niya, lalo, and this is all because makaapektuhan yung ecological stability. Kumbaga, itong mga reclamation projects, haharangin nila yung mga tubig ulan or yung mga flood water coming from the mountains na tulad dito sa amin sa Rizal province na going all the way down, emptying all the way down sa Metro Manila. So dati ito, manggagaling dito yung mga tubig sa amin, pupunta dyan sa dadaan sa mga lugar sa low-lying area sa Manila, and then lalo na sa Pasig River, and then it will empty into or pour into the Manila Bay waters out at sea. Sabi ni Cynthia, kung matapos ito mga reclamation projects, maiwan yung tubig dyan sa Manila Bay at babalik <laughs> ulit yan sa mga cities in Metro, low-lying cities in Metro Manila and nearby provinces like Rizal and Bulacan. So sabi pa ni Cynthia Villar, and I claim, like the experience of Las Piñas, mayroon po kaming apat na river dito sa Las Piñas, Parañaque, Bacoor, Molino, Zapote, Las Piñas, Parañaque. Pag itinuloy po ang reclamation in our part of Manila Bay, wala pong lalabasan yung tubig.
ng ating apat na river at predict na po na babaha kami ng 6 to 8 meters. Ang 6 meters po ay is 3-story building, isipin nyo. So, kulang na lang, but when that happens, dadaan na sa atin yung Noah's Ark sa tindi ng kwan po, sa tindi ng baha. So this is the ecological danger brought about by these reclamation projects, thanks again to the Duterte government na hindi lang man naisip ang mga ito at hindi lang man na-screen kung sino mga contractor dito through the Philippine Reclamation Authority or PRA. Hindi ba paulit-ulit ko sinasabi na nung when he came into office, yung PRA nilagay niya under sa office niya, Philippine Reclamation Authority. At sinabi pa niya, ang drama niya una, galit na galit siya sa mga dangers ng reclamation projects. Yung pala, unti-unti habang paalis na siya, inapprove niya lahat ito. Inapprove niya lahat ito. Ngayon, I'm beginning to think maybe on purpose talaga yun. Nilagay niya under sa office niya para maipasok yung mga Chinese, binulungan na siguro yung mga Chinese investor sa kanya na gusto kami pumasok dyan sa mga reclamation project. So, dahil under na sa kanya yung PRA, everything all right na sa mga Chinese. At lalo, kahit kasi Hoda, kahit sila pa mismo ang gumagawa ng mga military fortress dyan sa West Philippine Sea. So sabi ni Cynthia, ino-oppose na nila itong project na ito since 2010 dahil ayaw daw nila ma-flood yung mga komunidad nila. Pero sa bagay na ito, kasi binabasa na natin yung mga news report, eh, nag-enabler ka man rin ni Duterte, Cynthia, kaya kasalanan mo rin to. If your area will get three-story tall flood water running through Las Piñas. People in Las Piñas, remember this. Cynthia Villar did not aggressively or loudly stop Duterte from approving the reclamation projects. Ang ginawa sana niya, sabi niya, in my opposition of President Duterte, I will withdraw my support for this administration. Pero hindi pwede gawin yun kasi sila ang isa sa mga biggest financial campaign donors sa <laughs> Duterte administration. Kaya Cynthia, if this is happening, that's karma for you. Ang problema lang, kayo, at least you already kumita na kayo sa political ties nyo kay Duterte. Yung anak nyo naging public works secretary. Ngayon, because of his exposure sa media at saka pag-ikot-ikot sa buong bansa, naging senator na, dadalawa na kayo dyan. So, kayo, naka-benefit na kayo sa tie-up nyo kay Duterte. Paano yung mga taong bayan? Paano yung mga constituents nyo? So, yun rin ang problema sa inyo, Cynthia. At ngayon sabi niya, lumalapit daw siya sa Marcos administration through the DENR. Eh, para ke? It's too late. Andyan na. Pwede pa ba tigilin yung mga reclamation work na ginagawa dyan? So, sinabi naman niya na at siguro, nung tinanong siya sa media na, "Madam, yung mga tao kinikriticize rin kayo kasi developer rin kayo. May mga ilog daw na tinakpan nyo kaya nababaha." Sabi niya, ang sagot niya ay, "Kami developer din kami. Di kami nagre-reclaim, madali naman bumili ng lupa." So, maraming lupa sa Pilipinas, bakit tatabunan ang dagat para magkalupa? So dito naman ako, kahit papaano at least bilib ako sa kanya, honest siya. So developer sila but they never engage in reclamation. Dahil ang dami naman daw lupa at yan lang nga ang ginagawa nila. Kaya maraming inaakusahan sila na of using their position in government to be able to buy cheap lands. Kumbaga una sila na sabi pa ng mga critic nila, pinupondohan nila yung mga daan either pupunta sa lupa na gusto nilang bilhin for subdivision or pupunta sa lupa na meron na sila subdivision para tumaas yung value nun. <laughs> Pero at least in fairness, wala naman silang reclamation project. So ito po ang latest development dito and this is very alarming. Imagine nyo, 3 stories tall. Grabe po. Ngayon nga, mga 1 story or 2 story tall, malaking malaking dagok na talaga sa mga flood prone areas dito sa Manila. So, tututukan po natin itong environmental catastrophe in the making. We will be keeping watch on this issue and also this reclamation issue and this security and international security repercussions dito sa issue na ito. So please share this vlog to friends and relatives and tell them to support VAD's advocacy to To keep watch on this issue and to bring this to the Filipino people kasi konti lang mga vloggers na dinidiscuss nito, hindi mahirap kasi ito intindihin at hindi na ba viral gaano. And also tell your friends to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. Thank you for watching and see you in my next vlog.